Ito guys, yung sinala natin. Ito ginamit ko sa steamer. Kasi yung isa, maliit. Tagal. Ito, madali. Yan, ganyan. Kasi ang balak ko dito itanim guys ay patatas. Ito yung i-base ko, yung karton. Ito yung nasala ko ngayon. Ito yung mga kinultivate ko guys. Oh, ayan. Mga kinultivate ko yan sa lupa. Tapos, ngayon sinala ko para dito sa aking taniman ko ng patatas. Ito, nilagyan ko ng mga damo, dahon. Ito, oh, mga ganyan, dahong laya. Nilagyan ko siya. Fertilizer din yan. Ayan. Pati ilalim. Pati ilalim, mayroon din yan. Ayan. Tapos, lupa ulit. Ito yung mga na ano na to guys, yung nasala na. Para kasi ang patatas daw, gusto yung malambot, yung mabuhaghag. Kaya para buhaghag yan, lalagyan din natin ng rice hull. Tulad nito, oh. Yan. Lagyan na natin yan. Para maging buhaghag din siya. Yan. Tapos, lagyan natin ito sa sinalang Tiyagaan lang natin para magkaroon tayo ng patatas. Hindi tayo bibili. At ang bunso ko pa man din ang hilig sa patatas. Hindi na tayo bibili ng patatas pag may tanim na tayo. Ano lang siya eh, 30 days to, ay 90 days to, ano lang siya. 90 days to 120 days. Ganun lang yung ano ng patatas. May mga ganito to. Hindi ko napansin. Kasi kailangan dyan talagang buhaghag na buhaghag. Kulang pa pala yung isang karton natin. Mag-aano pa tayo. Magsala pa tayo. Kasi kulang pa.
Yan, ilagay na lang natin dito. Mga apat na siguro na ano dito, puno ng apat na pirasong ano, patatas. Kasya sa isang karton. Yan. O, diba, mas madali <laughs> kaysa dun sa isa kong ginawa. Ayan. Alam mo, sa pag-garden, kailangan may patience ka. Pag wala, naku, walang magandang ani. Kailangan tiyaga-tiyaga talaga. Pagod, sakit sa katawan. Kagabi nga, sakit ang katawan ko talaga eh. Ngayon, masakit pa naman yung likod ko. Hindi naman ano, hindi pa ganun ka ano, pero igagalaw kasi pag hindi igagalaw, wala. Tatamarin na ako. Pwede na, kailangan ko lang matapos to. Malapit na, oh, dahil ko pa i-cultivate, oh. Di pa tapos. Ito yung mga luma kong tanim, oh. Kamote, tatanggalin ko na yan. Ayan, dito, utay-utay naman yung ano, mga na-cultivate na yan. Doon, pati doon, papunta din sa baba. Doon, sa unahan. Na-cultivate na ang iba. Kasi talaga kailangan may tiyaga ka sa garden. Pag wala kang tiyaga, huwag kang mag-garden. <laughs> Sa garden. Oo, pagod talaga, totoo. Siguro talagang passion ko talaga to. Kasi kung hindi ko sabing passion, ako, ilang years na ba ako nandito? 20, 21 years na ako dito nag-garden. Dati dyan, kasama ko yung garden na yan dyan, yung playground na yan. Kaya garden ko pa yan dati dyan. Lawak ng garden ko noon eh. Kaya yung mga puno ko dyan, oh, malalaki na kasi 21 years na ako na nagga-garden dito. Na una, naabutan ko to mga talahib pa. Pinagtsatsagaan ko talaga yan. Sugat-sugat, kati-kati. Naranasan ko talaga ang lahat. Pero hindi naman ako sumuko. Nagigiliw pa ako. Ibig sabihin, talaga ito yung forte ko. Pagtatanim. Yan. Kasi kung wala kang tiyaga, wala talaga. Hindi mo kakayanin, pagod. Sobrang pagod.
Ito yung rice hull. Ito yung pampa, ano ng lupa. Pampabuhaghag. Ito, di ba, na-cultivate ko na to. Kukultivatein ko ulit to para mataniman ko naman ibang, ano, ibang halaman, ibang gulay. Ayan guys, nakadalawang karton tayo ng pag, ano, pagsala. Ito din, ito, sinala ko na rin yan. Lagyan ko ng mga dahon. Ito din, lalagyan ko yan muna ng waste ng galing sa kusina after dahon. Tapos yun na, anuhin ko siya ng, ito yung mga pinagtapon ko, guys, oh. Uwi na kami kasi mainit na. Ito yung mga, ano, pinaghahabok ko, guys, oh. Ayan. Madami na naman din akong na, ano, kaso lang tuyo, gawa nung walang ulan. Hindi maulan sa amin, madalang lang. Dapat maulan na ito June, pero okay lang. Pabor pa rin sa akin kasi nag-cultivate pa rin ako ng lupa. Ayan, nilinis ko yan. Inutay-utay ko lang, guys. Ito yung saging namin, pahinugin na naman. Ayan. Inutay-utay ko lang to siya, guys. Pero okay din naman. Ayan. Pero ang dami ko pa talagang anuhin. Itong aking pinya, malapit na rin siyang ano, mahinog. Ayan. Madami pa ako dito i-cultivate, guys. Pero ito, na-cultivate ko na rin to. Dito. May mga tanim na nga siyang, ano, kamote. Ito, guys. Ayan. Ayan, yung dating kamote dito, na-harvest ko na. Nagtataka ako bakit nagtubuan na. Yung pala, gawa nung naabutan to ng summer, tapos nakita ko parang patay. Tapos nung ano, tumubo, may mga laman pala. Hindi nakapagsaing din kami isang saingan. Tapos ito, panibago na naman, kinultivate ko na naman yung lupa. Tapos, ano, tinaniman ko na naman siya. Kaso lang, wala pang ulan.
Nung tinanim ko yan, nung gabi nag-ulan. Tapos ilang days na, wala nang ulan. Hindi ko naman na kaya mag ano. Hindi ko na kaya mag araw-araw buhat ng ano, ng tubig. Ano lang, talagang asa lang talaga ako sa ulan. Pero okay din naman. Ito yung aking langka. Yan, malalaki na oh. Yan oh, isa. Sobrang laki na itong isa oh. Pahinugin na talaga ito guys. Yan, pahinugin na itong aking langka na to. Babang baba lang siya guys oh. Ayan. Waiting na yan siya for ano, for harvest. Kasi pahinugin yan. Sa taas marami ako doon pang paano gulayin. Ito is pahinugin. Yan, dito kami nagpapausok. Ayan, ito i-harvest na rin namin. Yung mga papaya, napakadami ng hinog oh. Nung una naka-harvest kami ng dalawa, ngayon isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ma-harvest ngayon. Pero may susunod na naman oh. Ayan, tamang-tama. Ireregalo ko yung isa, yung isa bigay ko sa anak ko. Sa amin yung dalawa. Ibenta ko din yan. Ayan. Salamat sa Diyos. Ito si Ronor busy para mag ano na, inayos yung net para mag-harvest na kami. Ayan. Habang nag-cultivate ako ng lupa, nagsala-sala, ay nagluto kami ng ulam. Si Ron More TV ay nagluto ng bangus. Ayan, marami nang i-partner yan sa bahay guys. Meron akong atsara, meron akong sausawan doon. Okay na yun. Talbos ng kamote kaso wala na. Kasi inano ko na siya eh. Nilinis ko na. Doon naman din sa bahay, yung doon sa gilid ko, trim ko din. Para gusto ko nga para tag-ulan. Another usbong na naman para fresh na naman yung usbong ng mga talbos. Yan, dito ngayon may mga bago akong tanim na kamote. Gawa nung inuutay-utay ko habang may ulan-ulan. Kaya lang ako doon nagsala-sala kasi meron akong plano doon na itanim. Magta-try ako magtanim ng patatas. Ito yung balingbing ko, marami na naman siyang ano, bulaklak. Ayan, makaka-harvest na naman tayo niyan. Nagbulaklak na naman siya. Ayan, oh. Yung iba na, ano na, nalaglag ang mga bulaklak. Pero ano guys, ayan oh, mayroon pa ulit. Sunod-sunod na naman yan. Ayan. Ang ating balingbing puno. Ayun, may mga bunga-bunga, ay bulaklak pa doon sa ano. Nung isang araw nakakita ko hinog na, pero may kagat na, hindi ko na kinain. Saan ko na ba itapon yun? Na ano na, natuyo na. Yung isang araw pa kasi yun, tinapon ko sa gilid. Ayan. Mag-harvest na si Ron, i-ano natin. I-vlog natin. Ay, vlog, i-video natin. <laughs> Oo nga, kasama sa vlog.
Baka masabi.
Dito tayo dumaan sa kabila. Para di masagi yung kanyang ano. Yan, yung mga Ayan. Ayan, ang ganda ng hinog, oh.
Ayan, oh. Ang sunod.
Sige lang.
Hinog na to.
Yung isa, ang ganda na, oh. Dilaw na dilaw na. Ilang pirasong ano mo ngayon? Tatlo lang o apat?
Pwede na siguro to, oh.
Oo, pwede na yan.
Pwede na to.
Ano na siya eh, hinog na yung ano niya eh.
Ano ko na lang yun.
Balutin na lang ng papel. Ayan, ang dami oh. Marami pala, Bing eh. Paikot. Yan ang ano guys, oh, nagsunod-sunod na siya ng hinog ngayon. Nung kailan nakita kami 28, naku, wini-waiting ko siyang maghinog, wala pa. Ngayon naman ay sunod-sunod. Sunod-sunod yung aking papaya. Ito kasi yung puno na to na hindi namin ginugulayan. Talagang for ano lang talaga siya.
Diyan ako ba? Diyan ako ba?
For hinugin lang talaga siya. Pangpahinugin lang. Ayan. Nilagyan ko ng mga carbonized rice hull tong aking mga kamote dito. Nabuhay naman yung aking mga tinanim na papaya. Ayan. May saging naman ako ditong pinupunla. Ito guys ay mulberry. Ayun, may hinog na yan. Kaso nagtaas, sobrang taas naman niya.
Malaki ito.
Hmm?
Malaki.
Ganda. Ayan. Tatlo na ang na-harvest ni Ron. Meron pa dito, oh. Ayun sa baba, be, oh. Parang yung dilaw na daw. Sunod-sunod na naman yung hinog na yan. Bali, lima.
Yung malaki. Kunin natin.
Ayan. Hindi na taon nung nagkita kami ni 28 eh. Ngayon, linggo-linggo ang harvest na ng papayang hinog.
Wala na.
Yan, wala na. Susunod naman yung isa. Ay, ano yan, sunod. Ano pala, apat din susunod eh. Okay, may na-harvest kaming apat. Tama yung sinabi ko. Apat yung ating harvestin. Yung iba naman ay tupalo ulit yan. Sa susunod naman. Ito ang aming papaya. Ay, ang ganda. Ang ganda-ganda ng aming papaya. Ito yung aming pa mga gulayin. Taas na siya. Pero na yung bunga. Mayroon din kaming mga mababa lang. Ayan. Daming bunga din siya pero mababa. Pero parang maliliit lang yung ano niya. Hindi siya lumalaki. Or kulang siya sa taba. Nilagyan ko ito ng ano, isda eh. Yung mga bulok-bulok ng isda na nabili namin. Hindi naman ako nakabili no, yung anak ko. Nagmamagaling ba yung anak kong isa? Nag-try siyang magbili ng isda. Yung pinili niya, bulok na. Eh, di, inano na lang. Ginawa kong fertilizer dito sa mga papaya. Pero ano siya, baka kulang lang sa araw. Hindi siya masyadong naarawan. Maliliit lang yung ano niya. Or ito talaga siguro yung variety niya. Yan. Yung ano ko, yung Christmas tree ko dito nilagay kasi pag magtanim ako ng sitaw or ampalaya, paikot ko lang yan dyan. Parang pakinabangan din. Wala tayong kawayan eh, na papagapangan. Kaya, ano lang, DIY na lang ating mga, <laughs> ano, mga needed ng ating halaman. Sayang din naman, itatapon ko na, di dyan na lang. Pakakaanhin ko, tamang-tama. Kung sitaw or ampalaya. Meron ako dong bininhi ulit na sitaw. Pero meron nang tumubong sitaw dito nung bininhi ko. Baka ilagay ko lang dyan, ang ampalaya na lang siguro. Ayan. At least, kahit tanghali na kami pumunta ni Ron, may nagawa na rin. May nagawa pa rin ako sa aking garden. Ayan. May bali tatlo anong waiting para sa aking patatas. Pinagtsatsagaan ko yung, ano guys, shake shake. Oo, ito yung mga pinag, ano niya, oh. Mga bato-batong maliliit, lupa ding maliliit na nabubuo. Yun ay pino na talaga, nilagyan ko ng mga dahon-dahon, tapos nilagyan ko rin ng carbonized rice hull. Kunti lang kasi yung aking carbonized rice hull, halos kalahati, ano lang, sako, kaya sa susunod, ano na lang, mga dahon-dahon na lang yung ano ko. Yan, ganyan, kahit pa paano, sa isang araw may nagawa tayo. Pautay-utay, kahit pa paano pag pautay-utay, mayroon din namang ano, para wish ko na lang, umulan mamayang gabi, para gumanda naman yung aking mga natatanim na mga kamote. Ayan, be, mayroong ano dyan, mayroong bag na dala ko. Diyan natin ilalagay.
Ayan, ito na naman ang ating mga na-harvest. Papaya at ang inihaw na bangus. Yan ang ulam namin ngayon. Perfect yan dun sa aking atsara. Lagi na akong may atsara sa bahay kasi ang dami kong papaya. Nahinayang naman ako. Yan. Apat na papaya ang na-harvest natin ngayon. Diba? Blessing. Thank you, thank you, Lord God. Salamat. Thank you. End ko na yung aking live kasi, ay vlog kasi aking video ay mauwi na kami at kami ay kumain na. Thank you, Lord God. Thank you sa mga blessings na na-receive namin. Salamat. Napakalaking blessing na itong aking garden na to, guys. Totoo lang. Thank you so much. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Thank you. Salamat sa lahat. <laughs> Excuse me.